Nagpakitang gilas si Stephen Curry sa kanyang taunang homecoming game matapos tumapos na may twenty-one points at ten assists habang tuluyang humiwalay ang Golden State Warriors sa second half upang talunin ang Charlotte Hornets sa score na one hundred nineteen to one oh one nitong Lunes ng gabi. Ito ang ika-anim na panalo ng Warriors sa kanilang huling pitong laro. Alam ng Hornets ang panganib ni Curry sa opensa kaya dinodouble team nila siya sa halos buong first half. Pero hindi nagpatinag ang eleven-time All-Star. Imbes ay ina-assist niya sa kanyang mga kakampi para sa mga madadaling puntos. Umiskor man ng twenty-one si Curry, mas pinatunayan niya ang kaya niya ring magpasa matapos magtala ng nine assists bago pa ang halftime. Maganda rin ang ginawa ni Buddy Hield na may twenty-two points habang nagpakitang gilas din si Brandin Podziemski na may nineteen points at ten rebounds. Malaking tulong din si Draymond Green na nagtala ng sixteen points at thirteen rebounds upang tulungan ng Warriors na makabangon muli sa kanilang pagkatalo kontra Philadelphia noong Sabado. Samantala, patuloy ang paghihirap ng Hornets matapos nilang malasap ang sampung talo sa kanilang huling labing isang laro at pangpitong sunod-sunod. Kahit na kumamada ng thirty-five points si Miles Bridges at nag-ambag ng twenty-five points at nine rebounds si LaMelo Ball, hindi ito naging sapat upang mapigilan ng Warriors. Nag-init ang laban sa third quarter matapos magbanggaan si LaMelo Ball at Gary Payton the second, nagresulta sa isang head injury para kay Payton. Nagkaroon din ng tensyon nang matawagan ng technical foul si Coach Steve Kerr at si Draymond Green ay binigyan din ng flagrant one foul. Sa kabila ng pagpapatuloy ng laban, nakadikit pa sa tatlong puntos ang Hornets sa dulo ng third quarter. Pero hindi nila napigilan ng sunod-sunod na tres nina Buddy Hield at Jimmy Butler na tuluyang nagpalayo sa Warriors pabalik sa double-digit lead at tuluyang selyuhan ang panalo. Sa panalong ito, aangat ang Golden State Warriors sa ika-anim na pwesto sa Western Conference standings, isang mahalagang posisyon dahil direktang papasok sila sa N B A playoffs. Hindi na kailangan dumaan pa sa isang play-in tournament.